Sarap ng mga ano dito, mga idol, mga pwedeng pang-ihaw-ihaw. Yan, kung gusto nyo, mga idol, ang ihaw-ihaw na masarap, punta lang kayo dito sa San Isidro, Subic, Zambales. Mga idol, oh. Ayan, mga idol, masarap yan, oh, marinig. Ibo. Anong manok. Isaw. Ba. May laman, may hotdog. Ay, paborito ni Diwata, oh. <laughs> Hotdog. Ayan, mga idol, nagluto tayo ng adobong manok, mga idol. Para pang-ulam natin ngayong gabi. Ayan, mga idol, oh.
Ay, yung gamot ko pala nandito. Mamaya.
Adobong manok para sa hapunan. So, ayun mga idol, no. Bali, alanganin pa. Kailangan nating patuyuin, mga idol, para mas masarap yung adobo nating manok. Ayan. Bali, kanina nga pala, mga idol, no, ay bumili rin tayo ng ihaw-ihaw. So ayan, mga idol, no, bali finished product na tayo, mga idol. Pwede na to. Ayan, mga idol. Tatanggalin na natin, mga idol. Bali ready to eat na po yan. So ayun lang, mga idol. Maraming salamat sa walang sawa ninyong pagsuporta sa channel ko, mga idol, no. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Hanggang sa sunod. Bye bye, mga idol.